Katapusan o kaharian? Ano ba dapat ang focus mo? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa aklat ni Lucas, chapter twenty-one, verses twenty-nine to thirty-three. May tanong tayong lahat na naging tanong din ng mga disipulo sa Lucas twenty-one. Tinanong nila si Jesus, Guro, kailan po mangyayari yun? At ano ang magiging palatandaan iyon ay magaganap na? Tinatanong natin at ng mga disipulo ni Jesus noong mga panahon na yon kung kailan ang pagbabalik ng kaharian ng Diyos. At ang naging sagot ni Jesus ay nasa gospel natin ngayong araw na ito. Sinagot niya ito sa pamamagitan ng isang talinhaga. Tingnan ninyo ang mga puno ng igos at iba pang punong kahoy. Kapag nagkakadahon na ang mga ito, alam niyong malapit na ang tag-araw. Gayunman din, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga sinabi ko, malalaman ninyong malapit na ang kaharian ng Diyos. May tatlong punto tayong makukuha mula sa ating gospel ngayong araw na ito. Una, may mga signs na tayong makikita pero hindi dapat ito ang maging focus natin. Kapag nagkakadahon na ang mga ito, alam niyong malapit na ang tag-araw. Oo, may mga signs na mangyayari. Tulad ito ng mga dahon sa mga puno kapag malapit na ang tag-araw o tag-init. Ngunit hindi tayo dapat mag-focus sa mga signs. Huwag tayo tanong ng tanong, nangyari na ba ito, nangyari na ba yon? Ang focus natin ay dapat dun sa pagbabago ng ating buhay. Dapat tayo maging mabuti upang pagdating ng kaharian ng Diyos, tayo ay karapat-dapat na manatili dito. Pangalawang punto mula sa ating gospel, siguradong darating ang kaharian ng Diyos. Gayun din man, kapag nakita niyong mangyari na ang mga sinabi ko, malalaman ninyong malapit na ang kaharian ng Diyos. Maraming imahe ang ginamit ni Jesus pagdating sa kaharian ng Diyos. Isa dito ay ang mustard seed. Napakaliit. Hindi mo mapapansin. Pero balang araw ito'y magiging malaking puno. Puno na nagbibigay ng lilim. Pwede kang pupunta ron upang magpahinga, mag-relax. Kaibigan, ang buhay mo ba ngayon ay punong-puno ng problema? Ang dasal mo ba ay parating, Lord, kailan ba ito matatapos? Hindi ganyan dapat ang focus ng ating pagdarasal. Dahil tayo ay naniniwala na darating ang kaharian ng Diyos balang araw. Kaya ang ating dasal ay punong-puno ng pag-asa. Tayo ay naniniwala na isang araw pagdating ng kaharian ng Diyos, mawawala na lahat ng ating hinanakit, lahat ng mga nakakabigat sa ating buhay, at tayo magiging komportable dahil kasama natin si Jesus panghabang buhay. Ang pangatlong punto na makukuha natin sa gospel ay ito. Mag-focus tayo dun sa pang forever.
Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas kailanman. Ito po ang katotohanan. Lahat po ng meron tayo ngayon ay lilipas. Ang yaman, ang mga kaibigan, kasikatan, at kung ano-ano pa. Lahat ito balang araw ay baliwala na. Ano ba dapat ang fino-focus natin? Saan ba tayo dapat nag-uubos ng lakas at oras? Isang bagay lang po. Pagmamahal. Pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Ang sabi nga ni San Pablo, matatapos ang kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos. Titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika at lilipas ang kaalaman. Ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Tatlong bagay na dapat maging focus natin. Pagbabago ng ating buhay, pagdarasal na puno ng pag-asa, at pagmamahal sa kapwa. Nabless ka ba ng pagninilay na ito? Pakilike mo naman at pakishare mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!